So hello guys, so for this video, ito nga maaga nga pala ako nagising ngayon. Pagkalabas ko kasi hindi ko na kaagad yung ilaw. Pasado alas tres na nga na bumangon ako at una ko nga ginawa ay nilinis ko na tinugasan ko itong bottles ng aming baby. Tapos nilagyan ko na nga rin ng gatas itong pang travel niya para mas madaling magtempla. Kahit wala naman kami pupuntahan, kahit nandito lang kami sa bahay. Pagkatapos ay inurungan ko na nga itong mga nagamit namin kagabi. Madalang lang ako mag-urong, ewan ko ba kung bakit ang aga ko nagising ngayon. Nagising kasi yung baby namin kaya pinadede ko. Pagkatapos niya matulog ay lumabas na din ako nagkape at kung ano na nga ginawa ko dito. Pagkatapos ay sinunod ko na ang hiwa-hiwain itong gulay na pinakamasakit. Bakit pinakamasakit? Kasi ampalayain ka, charis. <laughs> Kung pinalaya ka na, huwag ka nang umasa. Char, ayan, nasaktan ka na naman umagang umaga. Pag nasaktan ka, kumuha ka lang ng ampalaya tapos gayat-gayatin mo, hiwa-hiwain mo ng maninipis. Huwag mo masyadong kapalan, baka maalala mo yung ex mo na makapal yung mukha na matapos mong gawin lahat ay iniwan ka pa. Uy, baka iniisip nyo may hugot ako sa buhay ah. Wala po, masaya po ang love life ko, charis. Yes po, totoo naman, happily married with baby. <laughs> Kaya dapat kung may asawa at anak ka na, mag-stick ka na lang sa pamilya mo, huwag mo nang unahin ang barkada. Kaya kapatid, kung may pamilya ka na, huwag ka na maghanap ng iba. Kasi hindi naman sukatan ng pagiging lalaki ang magkakaroon ng maraming alam mo na. Kaya kapatid, mahalin mo ang asawa at anak mo.
At mabalik tayo, masyado na tayong lumayo sa kwento. Ito nga pala yung mama ko, ewan ko ba kung ano iniisip nito. Tama lang ba na mapatulala pag nagkakape? <laughs> At ito nga humigop muna ako, baka mapatulala lang din ako. <laughs> Siguro iniisip ni mama, umuulan na naman, balato na naman ulam. <laughs> At pagkasaing na nga sana ako ng kanin, kaso naunahan ako ni mama. Kaya ito, siya na lang yung nagsaing at meron nga palang red rice tong halo naming bigas. O hindi po yan kung ano, bigas po yan na red rice. Tapos ito nga pala yung ulam namin, itlog ng kalabaw. Pagkatapos ay naluto na ang aming ulam, itlog ng kalabaw at itlog na may ampalaya. At ito nga sinangag, napakasarap. At meron ding fried chicken na galing pa sa Diwata Pares Overload. At syempre di mawawala yung talagang munggo nating ulam pag tag-ulan. Napakasarap, sabi nila, nakakapa-high blood. Hindi ho totoo yun, saka ka lang ma-high blood kung puro munggo ang ulam parati. <laughs> At ito at kumain na kami dahil tanghali na at may pasok pa ako. Baka malilate na naman ako. Paktay tayo di adong oy. Tignan nyo naman itsura kong kumakain. Mukha na akong itlog dyan. Charot. <laughs> At ito nga pala yung aso namin, malungkot kasi nga umuulan, hindi makapaglaro sa damuhan. At nakakatuwa lang dahil ang daming tubig ulan. Ginagamit nga pala namin to pang buhos ng C R kasi hindi naman flush yung C R namin.
Ay, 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 ay.
Masih na yung buhok na ba?
Oto si mo di buhok mo ah.
Apo.
Apo. Sige na. Apo, walang.
At ang sarap-sarap na ng tulog ng baby namin. At ito nga pala yung asawa at anak ko. Magtatatlong buwan na nga palang nanganak si misis. Tsaka tatlong buwan na rin syempre ang baby namin. Tignan nyo nga naman, napakaganda ng misis ko. At talaga naman napakabait, napakaswerte ko na dyan. At talagang wala akong masasabi. At ari na nga na naman itong mga alaga naming manok, nandiri na naman sa tabi. At yung mga alaga kong kalapati ay naghihintay na sa labas. Ay naghihintay na akong lumabas, eka. At hindi ko na nga alam kung paano ko tatapusin tong video to. Baka naman pwede mo akong i-follow, like and share na din. At pa-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan umabot yung video ko. Maraming salamat.